So, ayan guys, samahan niyo ako sa aking paglakad ngayong araw ng Thursday dito sa Hong Kong. So, let's go guys. Yan, pupunta tayo ng peak galing dito sa aming bahay. Yan, kung nakikita nyo. Kaya kong lakarin yan hanggang peak, hanggang dito sa aming bahay. Sana hindi ako mag-cramps. Kasi dati talaga, nilalakad ko to from here to peak. Pero ngayong mataba na ako at masakit na yung aking mga tuhod. Ewan ko ba kung bakit kung kailan ako tumaba, ang dami kong nararamdaman. So, ayan. Ito, bago ito ginagawang bagong bahay. Dati kasi ang sipag-sipag kong maglakad. Ayan.
By the way guys, bakit may ganito? Kasi under construction yung ano, yung itong bundok na to. Inaano nila to, iyang nilalagyan nila ng mga semento. Parang protection for ano, landslide. Kaya may ganyan. Papakita ko sa inyo mamaya. Wait. Ayan guys, oh, ayan. Parang naglalagay din sila ng mga kung ano-ano dito. Katulad niyan, 'di ba? Ito din. Para hindi siya mag-landslide, nilagyan nila ng semento. Ganyan ang ginagawa nila para mas matibay yung bundok ba. Kasi once na nag-landslide dyan, hala, may ano dun, may building pa, 'di ba? Meron din ano, oh, St. Francis International Hong School yan. Ah, papunta ko ng ano, North Point, yung 63.
Oo nga, tama ako guys. So, nilalagyan nila ng, tingnan nyo guys. Oh. Ayan. So, wala kayong makikitang lupa, di ba? Kasi sinimento na nila lahat yan para hindi magkaroon ng landslide. Kita nyo? Ang linis. Oh. Yan yung kaya under construction siya. Yan ang ginagawa nila. Kaya ang linis-linis ng Hong Kong. Hindi ka matatakot talaga na mag-hiking dito. Tamo. Pati yung daanan ng tubig, nilagyan din nila ng ano, ng semento. O, di ba? Ang galing! Ayan o, kung makikita nyo din ito. Dati nung ano, ito ang under renovation. Nung ako dumadaan dito. Eh ngayon, okay na. Yes. So, diretso lang tayo. So, may mga dadaanan tayo dito na sikat na school ng Hong Kong. Ah, di ba ang ganda ng ano, kahit yung mga rock na yan, oh. Ito hindi pa nila naaano, pero nilalagyan na nila ng protection, di ba? Para yung alikabok na hindi na bumababa dito sa kalsada. Ayan, oh. Sana ganyan yung katawan ko. Ang sexy, no, guys? Ay. Notice. Construction work in progress. So, ito din, gagawin din ang gagawin nila. Under renovation din. Kaya, makikita nyo. O, tamoy din yung kabilang side na to. Wala kayong makikita. Dapat makikita nyo lupa, di ba? Pero wala kayong makikita. Maambo na guys. Wala akong dalang payong.
Ayan guys, nadadaanan ko dito sa Tai Hang Road. Ito naman pababa na ito, nakikita nyo na yan. Yan. Yan ay papunta ng Happy Valley. Dito yan, oh. Paminsan, minsan lang. So, ito Tai Hang Road. Ito naman, road na to pababa ng Happy Valley. Ayan. Blue Pool Road. Ang Blue Pool Road, papunta to ng Happy Valley. Ayan. Kung nakikita niyo yan. So, diretso yan sa Happy Valley, pababa. Yan din, nababa ko na rin yan. So, dito tayo. So, kailangan mong mag, ano, baka. Ayan. Ayan guys, malakas na ang ulan dito sa area na to. Ayan guys. Oh, tingnan niyo guys, kung hindi siya nasisemento, ganito siya. Oh, ayan. So, ito din siguro malapit na rin i-construction na lalagyan nila ng semento. So, ayun lang guys for today's video. Dito rin may ano, may trail dito. Madami kayong mapupuntahan. Pero Hindi ko pa nga kaya sa ngayon. So, pag nag-loss ako ng konti siguro, ayan. Kasi masyado mabigat yung katawan ko. So, yun lang guys. Thank you, thank you guys for tuning in my YouTube channel, Travel ni Jassy. So, likes and subscribe lang kayo para ma-notify kayo sa aking mga lakad dito sa Hong Kong at mga iba pang ginagawa ko. Yun lang guys. Thank you so much. Bye everyone. Love you.